Ang graduation talagang napakasayang event po niyan. Dahil alam po naman natin na yung graduation ay selebrasyon ng tagumpay ng kabataang Navoteño. At alam ko po, yung mga magulang po ngayon ay tuwang-tuwa sa araw ng graduation. Nakita po nila na lahat ng pagsisikap, lahat ng sakripisyo, lahat ng pagod ay nagkakaroon ng bunga. Sinisikap po namin ni Mayor, ng lahat ng city officials, na mas mapaganda yung kalidad ng edukasyon dito sa ating syudad ng Navotas. Tignan niyo po yung Navotas Polytechnic College, mas magiging moderno, mas magiging magandang Navotas Polytechnic College, mas madaming kursong may offer dito sa ating mga kabataan ng Navoteño, at higit sa lahat, basta't Navoteño po doon, wala pong binabayaran. Ako po ito pusong nagpapasalamat sa inyo, sa ating mga magulang na naririto, na napakagaling po ng ating mga teachers, ng ating mga principal, at pamumuno po ng ating school divisions office sa inyong sakripisyo, sa inyong pangangalaga sa ating mga estudyante. Congratulations po, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.